Hello sa ating episode 1 <laughs> ng Hello sa ating episode 1 ng kwentuhan dito sa likod ng bahay. So, yan, kakauwi natin ng school. Pagabi na yan. And then, I'm with Elio. May hawak siya ng pamalo ng langaw. Makita mo yung pamalo ng langaw. Yan, nagtataka kasi kayo siguro kung bakit tayo may video ngayon. Or bakit tayo gumagawa ng video. And this will be our episode 1. And I am with my son, Elio. Say hi, Elio. Gusto ko lang pag-usapan natin yung may kausap kasi akong teacher noon na nasabi niya, kung gusto mo talagang gawin mo yung isang bagay, simulan mo yung first step. Ulitin ko. Kung gusto mo talagang gawin yung isang bagay, gawin mo yung first step. Halimbawa, may gustong gusto kang gawin, tapos alam mo yung first step, simulan mo. Halimbawa, pag-abroad. Ano ba ang first step ng pag-abroad? Ano, Elio? Gawa ka ng passport. Paggawa ka ng passport. And that's it. Yun yung first step na kailangan mong gawin kung gusto mong mag-abroad. Ano pa? Gusto mong matutong instrument, tumugtog ng gitara, piano, at kung ano-ano pa. Kailangan meron kang time o simulan mong mag-practice. No? Kung kaya mong bilhin yung instrument, bili ka ng instrument mo. Kasi hindi mo masisimulan kapag wala ka nun. So, buy. Pwede kang bumili ng gitara. Kung gusto mong gitara, keyboard. O kaya makihiram ka kung sino may kakilala ka. Kasi kung gusto mo yung bagay na yun, sisimulan mong yung first step. Sa kung ano pa man ang gusto natin mangyari, kailangan talaga natin simulan yung first step. Ako, ang dami kong gustong simulan, pero kailangan talagang gawin yung first step. Kagaya ng pag-content. Gusto mo maging content creator, pero hindi mo siya sinisimulan. Kaya nga bumili ako ng tripod. Gamit namin ngayon tripod. Bumili din ako ng Boya, itong microphone. At kailangan din natin ng simulan mag-video. May nabasa nga ako sa book na if you want to stop something, stop. Walang ibang pwedeng, kung gusto mong may tapusin, kailangan mo mag-decide na tapusin. Gayun din naman, if you want to start something, just start. Minsan kasi, hindi tayo nakapagsimula kasi gusto natin perfect agad. Parang itong <laughs> episode 1 natin. I don't think this will be a good start. Pero ang mahalaga, nagsimula tayo. So, yun lang.
Any thoughts? Ikaw, ano yung gusto mong simulan? Simulan mo yung first step. Say bye. Ayun nga pala, kung gusto nyong may mapag-usapan, yan, just comment down below. Lagay lang kayo sa comment section. Pag-usapan natin yan. Para gagawin natin to daily. Para, wala lang, ma-practice lang natin na gumagawa ng video every day. Ay, anak. <laughs> Ay. Yan. Follow nyo yung YouTube natin, tsaka itong TikTok or kung saan ko man to upload. So, good night. See you tomorrow.